Ano, Bunso, kumusta? Nag-baby ka na? Tingin ako. Diyos ko. Ano, tingin ako. Pwede tingnan? Oh, tingin ako. Tingin. Meron na ba? Asan? Oh, ito nga. Ito nga, ito nga, ito nga. Oh. Oh, bakit? Nangitlog ka na yata sa iba eh. Ah, ito nga. May dugo-dugo, may dugo-dugo nga. At ang liit pa. Oh, thank you, thank you. Biro mo yan, oh. Itlog ni Consuelo, may itlog na. Oh, ayun, mga itlog ni Consuelo nga pala ito. Nakasecure dito sa, ano, nandun yung iba sa kanyang itlogan. Pero itong anak niya, may anak na rin. May apo na si Consuelo. Ang bilis. Ano, buti na lata kitang mga itlog na, no? Oo, oo. Thank you. Oo. Ang bait talaga, no? Di talaga nangitlog yan. Thank you, thank you. Ah, sige na, sige na. Salamat. Oh, Ginoo. Oh, sige na. Oh, sige na, putak na, putak, putak po. Yung isa pang routine. Di ba, no? Oh, yun. Oh, di ba, no? Pagkatapos may itlog, putak na, no? Ayan, ganyan, no? Liit talaga ni Bunso, oh. Lahing bantam kasi, oh, pan-display lang. Kala ko kalapati, eh. <laughs> Oh, putak. Ayan, thank you.